five hundred pesos. Kasya ba talaga panghanda sa Noche Buena? So sabi ng D T I Secretary na si Maria Cristina Roque, na kasya daw ang five hundred pesos makabili ng ham, spaghetti at kung anumang handa mo sa Noche Buena. Pero baka ang tinutukoy niya ay twenty years ago pa. Alam naman natin na tayo mga mismong mamimili na mukhang malabo ito mangyari. Pero sige, titignan natin kung kasya nga ba talaga makabili ng panghanda sa Noche Buena itong five hundred pesos. So para doon na tayo sa pinakamura, titingin tayo sa online. So dito sa Orange App, nag-search tayo ng ham na sinasabi ni uh, Maria Cristina Roque. Pero kung makikita nga natin dito, luncheon meat pa lang ay, ayan, kumalahati na agad ng budget. Pero sige, try <laughs> natin magtingin pa. Ang mga ganitong ham kasi talaga usually ang hinahanda sa Noche Buena at Medianoche. Pero sige, hanap pa tayo ng mas mura. So dito pa lang seven hundred na ham. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi niyang ham. Baka, ewan ko sa planeta niyang nakita yung presyo na yun. So let's say na lang, sige, let's say luncheon meat na lang ito. So pinakamura. So two hundred twenty-nine. So tingnan naman natin sa uh, spaghetti. So spaghetti naman kasi sinasabi nila, no, kaya din daw mag-add ng spaghetti. So ito, uh, White King Fiesta. So actually mura na itong mga to, no, compare sa kung bibili ka sa mga kilalang supermarkets. And syempre hindi naman na pasta lang yung kailangan natin dyan. So kailangan natin at least ng pangsahog, uh, spaghetti sauce. And so let's say kunin na lang natin to. Ayan, uh, White King Fiesta na spaghetti. Syempre kailangan natin ng at least uh, spaghetti sauce, di ba? Isa lang, sige, let's say isa lang. Ito. Uh, sige, hanap tayo ng mas konti. Hanap tayo ng mas konti. Uh, let's say ito U F C one oh two. So ilan na yun? two twenty-nine plus one forty-five plus one oh two. Actually, <laughs> four seventy-six na to. Wala pa tayong bawang sibuyas. So, syempre hindi ka na yan iya dahil mukha talagang malabo. So, uh, lagpas na tayo, lalagpas tayo sa five hundred na sinasabi nilang kasya daw. So, ang masasabi ko lang sa sinabi ng D T I Secretary at ng mga empleyado dyan sa D T I na uubra po ang five hundred pesos. Pero kung babalik po tayo twenty years ago <laughs> sa ating sa presyo ng mga bilihin natin, no? Anyway, uh, sa panahon ngayon talaga kailangan pa rin natin magtipid. Hindi naman kailangan na bongga talaga yung handa at uh, sobrang dami. Pero yung sinasabi talaga nilang five hundred pesos ay malaking kalokohan lang po yan. Hindi po yan sasapat. At wag po nila na ipilit na